Maraming mga fans ni Maja Salvador nakamiss sa aktres dahil matapos ngang manganak ito sa Canada, three months na ang nakakalipas, pero ngayon ay umuwi na ng Pilipinas si Maja. Kasama rin niyang nag-celebrate ng birthday ng kanyang asawa na si Rambo Nunez ang ilang mga kaibigang artista tulad ni Joshua Garcia at marami pang iba. Kaya naman ilang mga photos at videos din ang pinakita ni Maja na ngayon ay tila active sa gym para ibalik ang kanyang dating katawan at sigla matapos ngang ipanganak si Baby Maria. Kaya naman sa puntong ito, natutuwa ang mga fans dahil muli nilang makikita si Maja sa Pilipinas at umaasa sila na one of these days ay makakabalik din sa mga proyekto si Maja pagdating sa telebisyon at pelikula. Makikita rin na very supportive ang kanyang husband na si Rambo Nunez sa mga ginagawa ni Maja Salvador at pati na rin ang mga kapatid ni Rambo na sobrang mahal ang kanilang pamangkin na si Maria. Naging mahirap man kay Maja ang panganganak pero ayon kay Maja, worth it ang lahat ng kanyang hirap na naranasan nang ipanganak nga ang kanilang unang baby na si Maria. Kaya naman sa puntong ito, hindi na alintana ni Maja Salvador ang ilang memories na kung saan ay tila nalagay pa sa alanganin ng kanyang buhay. Pero sa puntong ito, natutuwa siya dahil naging successful ang kanyang panganganak at ngayon nga ay kailangan ng bumawi ni Maja ng mga exercises upang maibalik ang sigla ng kanyang katawan. Umaasa din ng mga fans na mga sa susunod na araw ay maaari na rin ipakita ni Maja ang itsura ng kanilang baby na marami ng netizen at fans ang umaasa na makikita nila ang muka ng anak ni Maja Salvador. Sa ganda ni Maja at gwapo ni Rambo Nunez, talaga namang paniguradong napakaganda rin ni Baby Maria. Kaya naman intay lang po tayo at patuloy na mag-subscribe para sa mga update tungkol sa mga buhay ng inyong paboritong artista.